Ayan uh, mga kawaki, mga ka-business, ano? Ito po yung ating uh, babalutin, ano? Para ipamahagi doon sa mga kababayan natin na higit na nangangailangan. Mayroon din po tayong uh, noodles. Noodles. Mayroon tayong isang sakong bigas na twenty-five kilo. At mayroon mo tayong uh, taglilimang kilo. Dalawa po ito.
A few inches later.
Dala ko sa'yo na kahit paano ba?
Aba.
Pangtawid gutom. Okay lang ba sa'yo?
Oo!
Ah, sige.
Bisan paano?
Dinala natin siya ng konting tulong, no?
Madami ang
Nelita, ayan.
bo.
Ah, ayan. Okay ba sa'yo yan?
Madamo nga pala.
Bigas. Meron siyang uh, noodles.
Oh. Boss, thank you.
Gakaon kasi ne?
Oh.
Ah, oo.
Hindi na.
<laughs> Tapos mayroon siyang sardinas.
Hindi. Oh.
Ito sardinas, nakain ka rin ito?
Oh.
Ayun, galing.
Wikwi, Wakwak, Wakiwa, Ayi, Bira.
Ayan uh, mga kawaki, mga ka-business, ano? Ito po yung ating uh, babalutin, ano? Para ipamahagi doon sa mga kababayan natin na higit na nangangailangan. Mayroon po tayong mga ilang pirasong Greaties na kopi. Uh, three in one po yan, no? Yung stick na kopi, mayroon din tayo, no? Tapos, mayroon din po tayong uh, noodles, noodles, yan. Bear Brand, yan, gatas yan. Ito, asukal, binalot-balot na natin, ano? Yan. Asukal po yan. Ito, may malaking balot tayo dito. Ah, isang kilo po yan. Ayan po. Oh, yan. Mm-hmm. Meron tayong isang sakong bigas na twenty-five kilo. Hasmin po ito. Mga kawaki, mga kabisnis. Hasmin. At meron mo tayong uh, taglilimang kilo. Dalawa po ito. Ayun o. Yan. Yan.
Ayan, ayan. So, i pabalot-balutan na, na pabalot ko na dito sa mga uh, pamangkin ko at saka kay Ka Kaapin T V official, ano, para bukas, bukas na po tayo mamimigay nito. So, ayan. Ah, maraming salamat po kay Ma'am Erlinda, Official Vlog. Ah, ganun po kay Ma'am E, kay Boss Kabisnes, sa Kabusiness Family, at sa mga kasamahan ko pong kagwang. Ayan, maraming maraming salamat po sa suporta nyo. At uh, kahit papaano nakaipon tayo ng ganito kasimpleng uh, groceries, pang groceries, at para makabigay din tayo sa ating mga kababayan dito sa Negros, sa Hinigaran. Ayan. Shout out po sa lahat ng mga taga Hinigaran, Negros Occidental. Ah, mm-hmm, may sabon pala tayo. So, okay. Ayan na mga ka-business. Tuloy tayo. Bali, ito yung ito, ito yung noodles. Bali, ang lalagay natin, dalawang noodles. Tapos,
Ang sardinas.
Isang sardines, isang balot ng asukal,
oh, huwag nyo isali mo na ito.
at saka kape.
Kape. Okay na, three in one. So yun, uh, mga ka-business, mga kawaki, ano, yung binamili natin kanina doon sa may groceries, ito ibabalot natin. So kung ano lang ang abutan nito, yun lang ang mabibigay natin. Kasi mayroon na po tayong target na mga ilang tao na pwede nating bigyan, ano. So, pansamantala, ito lang muna, no? Uh, maraming salamat po kay Ma'am Erlinda Official Vlog, kay Ma'am E, kay Boss Kabusiness, Kabusiness Official, uh, Kabusiness Family, Papadinz T V, saka lahat po ng mga kasama kong mga kagwang. Shout out po sa inyong lahat. Uh, ito, uh, bagamat hindi ako nakasama dyan sa pamimigay ng mga nakaraan, konsumisyon dyan sa Manila. Kasi nga, uh, ganun pa man, kahit dito ako sa may medyo malayong lugar, nandito ako sa province of Bacolod, province of Negros. Uh, kahit pa paano, may sagawa pa rin natin yung ating adhikain.
Na makapagbigay ng tulong pagmamahal sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan. Bagamat tayo nangangailangan din, pero share the blessing lang. Ah, dahil may mga tao na tumutulong din naman sa atin. So, birahin na natin to, balot na natin. So, tag-ilang kwan siya, ah, Bang. Ito si kapatid ko, introduce ko rin si Bibang. Ito naman si Apin T V Official. Ito naman si Inday Christine, still single. Ayan. At siyempre, ang iyong, yung inyong abang lingkod. Kagwang wakiwa, gwapo. Meron tayo ditong nanahimik na isang uri ng, hindi ko alam kung ito ay engkanto, maligno.
May hinang nila lang.
Mainang nilalang.
<laughs> Lapit ka dito. <laughs>
Mainang nilalang.
Hindi ko malaman kung ito ay maligno, engkanto.
Napakainang nilalang.
At saka mayroon doon sa likuran. Ayan. Matso na, gwapo pa. <laughs> Tingnan mo roon. Saka may isa sa doon katabi na anak ng, hindi ko <laughs> alam kung anak ng engkantada o kaya maligna.
Tanggalin mo lang yung dili ko. Ang gamit niya, lipat mo doon.
Ay, dito na natin patong.
Sige.
Para ko. Ay, ito, marami din pala, oh, mga ka-business, oh. Ang isang pack niya. Doblehin natin yung plastic. Ha?
Ayan.
Ah, kasi may pako to, baka sumabit, you know. So, ganito din, marami rin. Kasi, tag, kanto, tag, tatlong kilo.
Kuha ko. Yung kuha ng ano.
Ang ano naman yan?
Okay.
Okay na yan. Tatlong kilo ba talaga to? Parang limang kilo.
Tatlong kilo.
Ah, ganun.
Tatlong kilo po.
Ang ganda pa ng, ang ganda pa ng bigas, mga ka, ka-business.
Asmin. Oo.
Oo, ang ganda, oh.
Yan.
Talaga, oh. Napakaganda, hasmin siya eh. Yan. Kasi si Aling Hasmin, maganda yan. Oh. Ayan. Saka ito yung takala namin. Ah, ito ay lata ng sardinas, no, na salmon. Medyo ganyan <laughs> talagang kulay niya. <laughs> Antik na kasi.
Antik. Antik na po. Antik na po eh.
Antik na kasi mga ka-business, ano. So, ang isang kilo ba ilang sukob?
Tatlo. Tatlo po. Tatlo.
So, tatlong ganito, isang kilo.
Opo.
Ah, okay. So, kaya pala siyam, ano?
Opo.
Siyam na sukob. Mm. So, yan. May idea na po kayo, ha? Tatlong ganito, isang kilo. Sigurado, baka mapahiya tayo sa kanila dyan. Susukatin nila. Ayan. Wala kasi kaming timbangan, mga kabisnes. Ayan. Ay, meron din pala tayong kapeng stick, ah, oh.
Mm.
Hmm.
Mayroon po.
Ayan.
Ayan, sige lang. Sabon din tayo, sabong panglaba po ito. Ayan. Kasi dito, ang tubig dito ay parang pan ba? Kasi puso o kaya balon. Kaya siyempre pagkaputi, nag-iibang kulay. Eh pagka ang gagamitin mo ganito barita, mas ma, pan siya, mas malakas siya magtanggal ng dumi kaysa sa mga powder-powder na pan. Na pa, siguro pwede rin kung may washing machine ka, okay rin siya. Pero sa experience namin, mas okay to. Kasi yung paglaban ito, gano'n, no? Yung mano-mano. Ayan. Ayan. Ayos. Ayan. Itong stick na kape, pag ako gumamit dito, itong isang piraso, tatlong timpla ko po ito. Tapos, hinahaluan ko ng gatas na ganito. Yung nakasasilong siya, no? Ayan. Para, kasi masyadong matapang kapag ka, kapag ka inubos mo ito, eh, manginginig laman mo dito. Pero sa mga sanay, kagaya nung kaibigan ko roon, ay kahit dalawa kaya. Ayan. Ayan. Mm-hmm. Ayan. Ito, hindi na natin ito i-repack, no? May bibigyan tayo niya na yung buo na ba? Tapos yung kanyang sardinas, iwalay na lang natin ng plastic.
Gabuo. Hindi pa na.
A few inches later.
Sabon na.
Mm.
Hindi ba mga, ah, nakabalot naman sa plastic.
Balot na po natin yan.
Kabalot na sa plastic, ano? Kaya kahit ihalo natin doon, hindi siya mag-amoy.
Balutin doon. Amoy.
Kabalot.
Separate
Pero i-separate pa rin natin. Ayan. So, ayan.
Kailangan
Ah, may natira.
natira.
Eh, tabi mo na yun kaya ng isasaing natin. Eh, meron pa natira na isang kilo siguro to, kalahati. Ayan, saing natin to para matikman din natin kung masarap talaga.
Natin. Sarap po.
Oh, ayos. Okay. Lagyan natin dyan.
two, four, six, eight. Ah, tama. Tama.
So, bali, walo.
Walo po.
Okay. So, dublihin yung plastic. So, ito, ah, ganun din. Isang sardinas, saka dalawang noodles, para naman dyan.
Mm. Okay po.
O, iwalay na lang natin ng plastic.
Okay.
Ayan. Ito yata pa, oh. Lagyan pa natin ito. Ah, ito, akin na lang to kasi ito na lang gagamitin ko. Eksakto pala talaga, oh.
Sakto.
Oh. Ayan. Ayan.
Ah, kalamay.
Ah?
Mabalot na lang po. Mabalot na po.
Kasi kinulang yung kala ang asukal. Magbabalot na lang tayo dito.
Mm.
Hmm. Saan, saan yung microphone dito?
Ito po.
Akin na. Huwag niyo ipusta kasi malakas ang, eh, ayun, oh. Malakas ang lagatok niya sa kon. Ayan. So, babalutan na lang. Ayun.
Ah, babalatan lang po na ano. So, pwede plastic na ano. Kutsara.
Hmm? Ayan.
Kutsara, ganito.
So, okay na.
Mm.
May natira tayo. Ito na lang kakapihin namin. Saka ito may asukal pa kami isa.
Mm.
Ayan. So, ito, nakabalot na siyang kagaya niyan. Yan. Ayos. Okay. Yan.
Mm. Dua lang. Tapos tabi na lang.
Day Marian, yung cameraman ko ngayon, itong napakaganda kong apo. Si Inday Marian.
Puro mo na naglamay di.
Ha?
Oo, may kalamay na na.
Wala.
Ari lang duwa. Wala.
Dua, dua.
May duwa lang na wala.
Alin ang wala ka lang? May kalamay ito. May asukal to.
Ari lang oh, wala. Ang duwa.
Then,
Ari, ari.
Ah, nandiyan. Ito, kompleto na ito.
Kompleto yan.
May asukal. So, ayan.
Wala. Mayroon, wala dito. Ay, nagkaon. Dali lang kayo nagkaon ko siya. Itong wala ba na ako
Hmm.
naglamay.
Ang kalamay kasi, yun yung asukal. Ang tawag namin dito sa Negros, kalamay.
Kalamay. Ito na, tayo lang na. Na, ay, wala. Ito isa.
Hmm. Bakit? Nagdoble.
Hindi. Hindi po, na kulang ito aba.
So, ayan.
Ah, ay, ay, ito na lang, isa na lang. At ito rin.
Ayan. So, style nito sa loob ng Italia, no?
Mm-mm.
So, ayan. Tali natin. Okay.
Ayan. Ha? Asukal pa.
Ano pa yung
Oo.
Uh,
Okay na.
sila na sila tanan.
Yan.
ayan.
Yan na lang, day.
Kasi may kape siya eh.
Dalawa. Ah, dalawa.
Kailangan talaga kahit paano may asukal tayong ilalagay mga kabisnes. Mga kawaki. Ma uh, Ma'am Erlinda, ayan. Kahit paano nakapagsagawa po tayo dito ng ating tulong pagmamahal sa ating mga kababayan. Marami rin mahihirap dito sa totoo. Talagang may mga pagkakataon din na isang beses lang din sila kumakain isang araw. Sabi nga nila sa akin, dinadaan na lang namin sa sigamata at tulo laway. Ano kaya yun? <laughs> Baka aswang yan, ano? At tulo na daw laway.
Tulo laway.
Tulo laway na eh. Tulo laway.
Tulo na daw laway nila mga ka.
Aswang na yun.
<laughs> Aswang na, no?
Alin. Parang delikado.
Eh, di, dito pa naman sa lugar namin, eh, eh isara na natin yan, boss.
Oo.
Uh,
Yan pala.
ah, may ara na na.
Ah,
Ayan. So, okay. Ayan. O, eh, okay na. Mm-hmm.
Okay na to.
Ay, alisin natin to. Dahil, lagay natin dito. Tapos ilagay natin din dito sa sako ulit.
Oh. O, di, butang lagay.
Ito na muna lagay.
Wala ko sinturon, kaya ugat tong kwento mga kabisnes.
Okay. Kompletos na.
Ha?
Ito na.
So, ibig sabihin, meron tayong mabibigyan na ah,
Balot sa plastic. Day, balot lang sa plastic mas lalo.
two, four, six, eight.
walo plus dalawa, sampu. Sige. Eh, burikata.
Ah, burikat na.
Ang tawag din sa amin pagka ganito, nagsasalin ka ng kan ng uh, mga bagay na mayroon kayo papasok, ang tawag yan, burikata. Burikata kag pasidla. <laughs> Burikata pa, kag, kag pasudla na.
Maganda naman yan ah. No, no araw.
Tayo ah.
Kapal mo nga!
Amo na, amo na tawag dito sa, sa amon. Ibig sabihin ng sa amon, sa amin, ano? So, ayan.
Ayos. O dito kayo mag-outro tayo. Lon, dito ka. Outro naman tayo.
Ay,
<laughs> Ayan, hindi naman kasi ano. Kasi hanggang ngayon hindi pa yata natunaw yung mga inasal mo eh.
Nani, abi ka pa-move on.
Shout out po sa mga inasal, no? Diyan sa Hinigaran. O, mababait yung kanilang mga kwan doon. Doon naman sa mga empleyado nila doon, kahit pa paano nakapagbigay din tayo doon sa kanila. Pero siyempre, in-off-cam na natin. Kahit doon sa may grocery, no, binigyan natin.
Oo.
Nagpaabot din tayo ng tulong doon. Siyempre, kuwan lang yun. Mga konting halaga, ano, sa mga nag-assist sa atin itong pamimili natin. Pero siyempre, hindi na rin natin pinakita dyan sa camera kasi nga, uh, you know, you know naman. Tuloy mo nga ang English ko. <laughs> You know.
You know yung what
Uy.
You know, you mean?
I mean?
<laughs>
Wag mo nang, wag niyo na. Tagal.
Alam niyo na po yung kung anong ibig sabihin.
Uy. Ayun. Sa, sa Bisaya, ang tawag lang, balaan nyo na kung ano ang amon buot silingon.
Siling.
Ayan. Okay.
Ay! Bira.
Nga bahay.
Saan, saan?
Pag, pagbagyo sang ulit. <laughs> Yun, iyan yung gobyerno ni.
Ay, Odette. Oh, Basko ka, no? Be?
Ni mga sino akwanesen.
Oo.
Oh, di matay ni sang kwan sang ulit.
Tingnan mo, Pen. Nilipad ng kanya ng bagyong Odette.
Oh, yun. Oh.
Ibig sabihin, kaya pala nagkaganito dahil din doon sa bagyo.
Oh. Oh, yun ini.
Ayun.
Hindi na naman uh, ano.
Ayan, mga ka-business. So, talagang ganyan talagang buhay, ano. Matagal-tagal na kung, matagal-tagal na tayo hindi nagkita.
Oh, masyado eh.
Mga ilang taon na.
Hmm. Mga sobra twenty ko.
Oh, parang ganun nga.
Oh.
Isipin mo, twenty years. Matikas pa ito ta, masigla nung araw, you know.
Pedro.
Mga kawaki dalaga, kung may mga binata dyan ng mga balo, ayan na.
Oh. Ayaw na.
<laughs> Adi na kaya?
<laughs> Hindi. Hindi na.
Ah, ay, hindi, ah, hindi ka.
Bisan kaya pa, hindi ko.
Pero kaya pa kung meron.
Hindi.
Hindi na talaga. Oh, hindi na talaga pwede kasi hindi na daw kaya eh. <laughs>
Kasi ako
Nailita, nang lita. Kaya kami nagpunta dito kasi may dala ko sa'yo na kahit paano ba?
Aba.
Pangtawid gutom. Okay lang ba sa'yo?
Oo.
Ah, sige.
Bisan paano?
Dinala natin siya ng konting tulong, no?
Madami ang bo. Bo.
Nelita, ayan.
Bo.
Ah, ayan. Okay ba sa'yo yan?
Bo. Madamo nga sarap.
Bigas, meron siyang uh, noodles.
Oh. Boss, thank you.
Gakaon kasi ne?
Oh.
Ah, oo. <laughs>
Hindi hindi lang masyado nga ma, sa isang semana kisa.
Uy, ayan, kahit araw-araw ka kumain, di tatlong araw yan, may isa ka.
Oh.
Na hindi masyado, medyo pigado din.
Oo.
<laughs> Isang beses daw sa isang beses daw sa isang linggo sa makakain ng noodles.
Oo.
Pero siyempre gusto mo rin kumain.
Oo.
Tapos mayroon siyang sardinas.
Oo.
Ito sardinas, nakain ka rin ito?
Oo. Oo.
Ayun, galing ah. So sa'yo na yan.
Gaganda. Oo.
Yan. Bigas, saka...
Damo. Madamo kita salamat.
Oo, ah. Okay, okay lang ba sa'yo yan?
Oo.
Oh, yan.
Oo.
Ito magandang iba-vlog mga ka-business kasi masaya. <laughs> Si Nailita. Grabe oh. <laughs> Ano, pagdamutan mo na muna yan, ha?
Ay.
Kasi yan lang naman yung uh, ating makakaya. Ano? Ay, grabe.
Yeah. Doon ko din na ano eh.
Mm.
Oh, doon ko din na ano.
Mm. Tapos kindala sa ospital.
Oo. Mga digid pa ko duwa kagabi kay gabagyo tong ano tong bagyo gani kurin, kuring, ano to kurin, ano to?
Ayun. Koreng?
Ah, Karin, ah, ano to man Karin?
Baka bag... Baka Karen.
Oh, kay aga dalom tong tubig sa may ano, sa likod.
Mm.
Tinagubag ini nga ako nga.
Hindi, ibig sabihin hindi napagamot agad. Hindi, hindi kagad nadala sa ospital.
Oo. Oo. Nagdako Oo.
Kaya lumaki siya.
Oo.
So nasugat siya dahil nagtapat na may bagyo mga ka-business.
Oo. Oo.
Hindi siya kagad nadala sa ospital, namaga daw ito.
Wala. Oo, namaga niya.
Kaya yun, no, lumaki yung lumala yung kanyang uh, damage.
Oo.
Buti naman magaling na.
Hindi pa niya, masakit pa niya.
Oo.
Oo, amo.
So yung kanyang likuran daw, nung matumba siya, na nasugat ito, parang tumukod, kaya yung baga niya naman, mga kawaki, ay na-damage.
Oo. Oo. Kaya mo ni
Ano yon? Nagkaroon ng tama, di parang T B yon.
mahulog sa T V kung hindi mabulong ang pilas ko.
Di spot lang muna.
Oo.
Pagka tapos ng spot T B na yon.
Oo, kung ma kung, oh, kung hindi magapan.
Kung hindi nagapan, eh mabuti na lang nagapan mga ka-business, mga kawaki, ano?
Oo. Hindi ko yung tikabing salamat.
Hmm. Ibig sabihin, maraming maraming salamat daw po. Ma'am Erlinda Official Vlog.
Ayun.
Ano? Ano?
Mga ano, tao.
Marami kayo niyan ang bibigyan ko dito, hindi lang ikaw. Si Jimwell, bibigyan din natin. Tapos yung dalawang matanda doon, tapos mayroon pa doon sa Imaya. Yan. Kahit ganyan lang, malaking bagay yan. Makatawid ka dyan ng isang linggo eh.
Oo. Oo.
Kasi matipid ka naman kumain, di ba?
Oo, hindi naman masyado madamay eh.
Oo, eh, <laughs> marami-rami rin yan. Ilang kilo din yan eh.
Di mga ilang araw mo na yan?
Hmm. Mga apat.
Oh, kita mo, apat na araw siyang malibre ng ulam saka, at saka bigas sa apat na araw.
Oo. Mm.
Kasi, tama.
Mm.
Kasi apat. Tatlo yung noodles mo eh.
Oo.
Unang araw, noodles.
Oo.
<laughs> Sunod na araw, sardinas.
Sardinas. Oo.
Tapos sunod naman, noodles.
Oo.
Tapos sardinas naman.
Okay.
Tapos noodles naman. O di sakto, di may ulam ka na sa limang araw na yan.
Okay. Oo.
Ayan, mga ka-waki, mga ka-business, ano.
Mm. Mm.
A few inches later.
So ayan, maraming maraming salamat po, Ma'am Erlinda, Official Vlog. Dahil sa iyo, nakapagsagawa tayo ng tulong pagmamahal sa lugar na ito. Bagamat ikaw ay nasa malayong lugar, subalit nanatili ang puso mo sa pagtulong sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan. Mga kalinda, mga kawaki, sana po patuloy niyong suportahan ang aming mga channel. Sama niyo na rin po ang uh, Apin T V Official, Ka Ernie T V, at uh, siyempre Kabusiness Official. At siyempre lahat po ng mga kasamahan kong kagwang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. At, uh, so yan mga ka-business, <clears throat> lagi po natin pakatandaan na ang kalusugan ay kayamanan.
Kayamanan!
Never say goodbye. Tomorrow is another day.
Another day!
Bira!
Bira!
Bira! Bira!
Bira!
Kamot, bira!
Bira!
Yeah. Ayan.